Na okay. Hello po, Attorney Tam, nandito na naman tayo. Pag-uusapan natin yung tinatawag nilang Antipolo Bakery Massacre, kung saan 7 ang namatay, chinukchak nung isa sa mga may-ari ng bakery. Pero ang purpose ng discussion natin is, no, para matutunan natin at mai-apply natin itong pangyayari na to sa difference ng murder at saka ng homicide. Ang sinasabi ng mga pulis, sasampahan nila ng kasong murder. O, kasi nga massacre nga eh. Bakit murder? Bakit hindi lang homicide? Kasi ako mismo, agree ako na mukhang murder nga. Hindi ko dinidesisyonan ha na murder talaga. No. Nakabase lang naman tayo sa news, sa balita, at saka yung mga initial na report ng mga pulis. For educational purposes lang tayo. Okay? Para maglaro lang sa isip ninyo, ah, ganun pala. Kaya pala minsan nasasabi natin na murder at nasasabi natin na homicide lang. Hindi natin necessarily dinidesisyonan itong kasong ito dahil unang-una, wala pang trial. As of today nga, hindi natin alam kung nasampahan na ng kaso yung akusado rito eh. So kung napanood nyo na yung unang vlog natin about eto nga, as compared dito sa road rage, i-apply natin dito, tignan natin, okay? So mga kaibigan, nangyari ang pamamaslang sa Antipolo, no? <laughs> Naging reporter. <laughs> Sa Antipolo nga daw nangyari. Kung saan 7 ang biktima, at namatay ba lahat? Kaya nga murder eh. Kasi nga namatay nga eh. Pag nakarinig ka ng frustrated o kaya naka-attempted yun, siguradong may nabuhay. Pero ito, deads lahat. Okay? So again, paano nga ba natin ulit masasabi kung maaaring murder, maaaring pasok sa murder or homicide lang ang pagpatay? O, inuulit ko, panoorin nyo itong discussion natin dito. Titignan natin yung means, yung paraan ng pag-execute ng krimen, ng pagpatay. Patraidor ba? Pinagplanuhan niya, sinigurado niya na hindi na makakaporma, hindi na makakadepensa yung mga biktima. Gumamit pa siya ng dilim, nilasing niya, o di ba? Yun ang mga titignan ninyo. Pag may mga ganong mga pamamaraan, yung suspect, yung akusado, maaari, pwede. Pwede. O, at ano, bakit laging pwede? Bakit lagi kang safety? Eh, syempre, desisyon ng panijudge yan eh. Hindi naman natin mapapanood yung trial. Hindi naman natin alam kung anong depensa nung akusado. Titignan pa sa husgado yun. Ang purpose ng discussion natin para malaman natin kung maaaring, kung pwede natin, tayo mismo, pwede tayo mag-decide na, ay, pasok nga yan, pasok yan. For ano lang yan, educational discussion. Kayo-kayo magtotropa. Pero huwag nyo gawin yung mga, ano, yung mga ginagawa nila. <laughs> Nangyari ang krimen sa loob ng isang bakery. Ang cause of death, pag Stab wounds. Yung sinasabi, yung di umano, gumawa nitong krimen na to, sumuko sa mga pulis, sa Crame. Wala siyang kahit anong galos. Okay, wala siyang injury, wala siyang sugat. Ano daw ang reason kung bakit nagawa niya yung krimen na yon? Sinagot niya ng malinaw na malinaw, straight to the point, ha? Inunahan niya na. Dahil nga daw yung mga biktima niya, pinaplano rin siyang patayin gamit ang unan. Kaya binawi niya ng saksak. Naisip ko dapat nag-pillow fight na lang sila para di... Attorney, paano yun? May plano raw palang i-kill din siya gamit ang unan. O, paano yun, attorney? Hindi ba ano yun? Hindi ba reason yun? Hindi ba depensa yun? Para sa akin, useless yun. Kasi, tingnan nyo, no? Kung yun ang reason niya kung bakit niya nagawa yung krimen na yun, I think, ha, much more reason na talagang papasok sa murder yung ginawa niya. Attorney, bakit mo nasabing much more reason na talagang masasabing murder yung ginawa niya? Dahil doon sa reason niya na pinagpaplano na siyang patayin. Bakit? Common sense, ha? Common sense. Kasi, ibig sabihin, kung may idea siya na may gagawin sa kanya masama yung 7 tao na yon, kung totoo man yung sinasabi niya na may plano sa kanya na patayin siya, ibig sabihin, nagplano rin siya. Pinagplanuhan din niya. <laughs> Premeditated. Pinagplanuhan din niyang isiro, ipinish yung 7 kasama niya sa bakery na yon. Eh di ba sabi nga natin, pag premeditated, pinagplanuhan mo na paslangin. Qualifying yun na maging murder yung kaso. Pagka talagang na-commit mo yung plano mong pagpatay. Kumpara mo dun sa road rage, by chance eh, by accident eh, kita sila sa kalye, nag-aaway. Dito hindi. Plinano niya. Kasi sa isip niya may plano sa kanya eh. Magpaplano din ako. O, di ba? Nagpaplano kayo, plano din ako. <laughs> Pinagplanuhan niya. Ano pa? Ang maaring pwedeng dahilan para pumasok sa murder yung nagawa niyang krimen. Birthday niya eh. Inom muna tayo, mga brad. Pinainom niya, nilasing muna niya. Pati siya, kumuha rin ng lakas ng loob sa alak. Ano sunod? Lights off. Sinabi niya, nagpatay siya ng ilaw. Pinatay niya lahat ng ilaw. Oh, mahilig sa lights off. <laughs> Romantic. <laughs> Qualifying sa murder yun, yung nocturnal, ginamit mo yung dilim para makomit mo, magawa mo yung pagpatay. Qualifying circumstance yun para maging a murder. Attorney, paano yung ginamit niya yung dilim para manghipo? O di qualifying na pang mamanyak yung balik tayo. Tapos sabi niya, di ba, dahil pinagpaplanuhan siyang patayin, inintay niya na talaga makatulog yung mga kasama niya, siya, hindi na siya natulog. O di ibig sabihin, planado. Kung magbabase kayo sa circumstances, lahat ng kasama niya, nasa nagsisiksikan sila doon sa maliit na bakery, nagkalat doon yung mga bangkay ng mga pinatay niya. Tapos siya, wala man lang siyang kasugat-sugat. Ibig sabihin, sinigurado niya na walang palag sa kanya, na hindi makakadepensa yung mga biktima niya. Pinatayan niya ng ilaw, inantay niya makatulog. Siya, hindi siya natulog. Pinainom muna niya, nilasing muna niya. So dito sa kaso na to, malinaw pa sa sinag ng araw na pwedeng pumasok sa murder. Bakit? Ayun nga, diniscuss natin kanina, gumamit siya ng lights off. Nilasing muna niya, nag-inuman muna sila. At saka, Inamin niya sa statement niya na obviously nagplano siya. Kasi hindi na araw siya natulog eh. Dahil nga may intention, may balak na patayin siya, nagbalak din siya. So ginawa niya yung pagpaslang, di umano ha, daw, doon sa mga biktima ng patraidor. Sa pamamaraan na hindi na makakadepensa, hindi na makakatakbo man lang, hindi na makakaporma yung mga kasamahan niya doon sa bakery. Pag ganyan ang paraan, pwede. Pwedeng pumasok ng murder yan. Mas mabigat ang murder kaysa sa homicide. Again, ha? Base lang to dun sa mga bali-balita sa TV. O, ako, nanood din ako. Tapos pinakinggan ko rin yung mga fact-finding ng mga nag-imbestiga. Hindi natin dinajudge or hindi natin sinisintensyahan agad na murder yung nagawa ng suspect, ha? Ano lang tayo, for educational purpose lang. Tinitingnan lang natin kung paanong masasabing papasok sa murder yung kaganapan na yan sa Antipolo. Wala pang trial, wala pang testimonya. So, I hope ha, o, na ano nyo, nai-apply ninyo yung pangyayaring ito. Paano natin masasabing murder ito at hindi lang homicide. Salamat po sa pakinig ha. God bless. Ciao!